Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas 7 ng Bangsamoro Information Office. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro. Isinagawa ngayong araw ang panibagong serye ng public consultation kaugnay ng Proposed Bill Number 58 o mas kilala bilang Bangsamoro Local Governance Code. Layunin ng konsultasyon na ito na madinig ang mga komentaryo at suhestyon ng mga stakeholders ng Cotabato City kaugnay ng naturang panukalang batas. Ang detalye sa report ni Johan Unayan.
Upang mabigyang daan na maipresenta at marinig ang mga komentaryo at suhestyon ng mga stakeholders ng Cotabato City, partikular na ang mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod, city officials at mga kapitan ng lungsod kaugnay ng proposed Bill No. 58 o Bangsamoro Local Governance Code, panibagong serye ng konsultasyon ang isinagawa ng Bangsamoro Transition Authority sa pangunguna ni Chairperson on Committee on Local Government, MP Midpantao Midtimbang. Isa sa inisyal na binigyang diin ni MILG OIC Director Muhammad Farsi Abutasil sa kanyang presentasyon ng mga salient features ng Bill No. 58 ay ang paggamit ng salitang governance sa halip na government dahil nakatuon anya ang batas na ito sa paghihikayat ng partisipasyon ng publiko at binibigyang diin din nito ang mga salitang inclusivity, association at accommodation sa halip na exclusivity, isolation at marginalization.
The drafters of the Bangsamoro Local Government Code, which are technical personnel coming from the Ministry of the Interior and Local Government, use the word governance to connote the meaning of inclusivity. And also because Governance pertains to consultation rather than dictation, no? Yun yung inaapas natin, especially dahil sa autonomous region tayo, gusto natin na may consultation na nangyayari.
Ayon sa mga naibahaging salient point ng bill na ito, ginawang mandatory ang public consultation bilang parte ng pagbuo ng nasabing batas. Binigyang diin din nito ang kwalifikasyon ng mga tatakbong opisyal sa mga local government unit, particular na ang kanilang educational qualifications. Layunin ng panukalang batas na ito na mas mapagtibay pa ang supervisory power ng Bangsamoro Government sa pamamagitan ng pagtatatag ng mga polisiya at mga programa para sa mga local government unit na may malinaw at iisang layunin sa Bangsamoro Government.
The goal of this or objective of this bill is to, of course, establish a policy that will govern the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, particularly in its relationship with its local government units. No, this is taken into consideration the mandates of the BTA, no, in writing and legislating the priority codes such as the Bangsamoro Local Government Code. Dito natin ma-establish yung vertical relationship ng local government units, of course, vertical and horizontal relationship of the BARMM and its local constituent local government units.
Ito na ang pangatlong konsultasyon na isinagawa ang Bangsamoro Transition Authority hinggil sa Proposed Bill Number 58 matapos isagawa ang una at ikalawang serye sa probinsya ng Lanao del Sur. Nakatakda namang magsagawa ng parehong konsultasyon sa Special Geographic Area at Island Provinces sa mga susunod na mga araw. Johan Unayan, BIO News.
Sasailalim sa pagsasanay ng Ministry of the Interior and Local Government ang mga bagong halal na opisyal ng BARMM matapos mabuo ang training modules para sa legislative capacity ng mga public officials. Ang detalye sa report ni Abdulaziz Mama.
Matapos na mabuo ang anim na training modules, nakatakdang sumailalim sa pagsasanay ang mga bagong halal na opisyal sa buong rehiyon sa pangunguna ng Ministry of the Interior and Local Government. Ang nasabing hakbang ay siyang pangunahing layunin sa katatapos lamang na Training of Trainers kung saan ang mga kalahok nito ang siyang magiging tagapagsanay ng mga opisyal sa kani-kanilang mga lalawigan. Sa pahayag ng MILG at Subatra o Support to Bangsamoro Transition na isa sa aktibong sumuporta sa ahensya sa pagbalangkas at pagbuo ng naturang module, Napakahalaga umano nito dahil ito ang magbibigay ng legislative capacity sa mga bagong halal na opisyal.
Tinuro natin sa kanila yung modules para ma-deliver nila sa kanilang mga provinces at saka municipality. Ito yung local legislative process, yung parliamentary procedure, yung pag-formulate ng legislative agenda para i-guide natin yung mga newly elected na councilors at saka provincial board member at matulungan nila yung executive na magawa yung mga policy support na kinakailangan para ma-execute natin yung development agenda ng ating local chief executives.
We're not doing the actual training as for Sabato. We're not, we're just drafting the modules. But it's extremely important because I don't know the full level of knowledge of the newly elected officials. Some will have some understanding of the information in these modules. A lot of them won't. I think it's really important to have a standard information and approach to a number of issues. There's 6 modules, and it includes the history and the legal basis for the Bangsamoro government. It includes roles and functions of local officials. It includes information with regard to financial administration and legislation and local development planning. So it's extremely important with these new officials coming on board to assume that they have little or little knowledge with regard to these various areas. It's not simply about the officials that are coming on board now that have just been elected, but it's a basis, these modules, for officials in the future.
Sa pagbabalik ng mga piling opisyal ng MILG sa kani-kanilang mga lalawigan, inaasahang agaran nilang sasanayin ang mga bagong halal na public officials para sa mas lalo pang ikagaganda ng serbisyo sa ating mga kababayan. Abdul Aziz Mama, PIO News.
Mag-ambag ng tabang para sa kapayapaan. Ito ang isa sa tema na siyang nagbuklod sa kakatapos lamang na Enhancement Planning Workshop ng tatlong flagship program ng Office of the Chief Minister. Ang detalye sa report ni Abdullah Matukan.
Bilang bahagi ng mas mahusay na pangangasiwa sa tatlong flagship programs ng Office of the Chief Minister, muling nagsagawa ng workshop ang Technical Management Service. Layo ng nasabing aktibidad na mas mahasa pa ang mga nangangasiwa sa mga programang ambag, kapyanan at tabang, lalo na sa pagbabalangkas at pagpapatupad ng implementation, monitoring at evaluation protocols. Ayon kay TMS Director Wendell Giancalan, ang pagsasagawa ng nasabing aktibidad ay mahalaga upang matiyak na ang mga serbisyo ng OCM flagship programs ay nakakarating sa tamang benepisyaryo.
Whether or not yung dinideliver ba natin na goods and services ay nakakarating sa tamang benepisyaryo according to plan of activities and target or expected time of delivery.
We also recognize na dapat appropriate yung measures to promptly address hindering factors kung meron man. May mga balakid or may facilitating factors kung merong best practices. I'm sure maraming best practices, pero meron ding obstacles kaya hindi natin naabot fully yung ating full potential.
Bilang Program Manager ng Ambag, naniniwala naman si Cabinet Secretary Muhammad Asnain Pendatun na malaking tulong ang aktibidad na ito upang mas mapabuti pa ang kanilang ibinibigay na serbisyo sa mga kababayan natin sa BARMM at sa lugar na may Ambag program.
Based on the assessment that we've been doing for the past few days, nakita natin yung mga areas kung saan pa tayo makakapag-improve, no, when it comes to the implementation of Ambag. But overall, I think modesty aside, we can say that Ambag has done a good job, no, since it started in 2019 until now 2022. But as our thrust to continually improve yung ating operations, yung assessment nakatulong kung saan pa tayo pwedeng palakasin, especially pagdating doon sa monitoring and evaluation ng ating program and yung pagpalakas ng partnership with our partner hospitals.
Katuwang ng TMS ang Subatra o Support to Bangsamoro Transition at European Union in the Philippines. Sa pagtatapos ng aktibidad, inaasahan na ang lahat ng mga nabalangkas na rekomendasyon ay agarang ipapatupad batay na rin sa aprobadong project protocols. Abdullah Matukan, BIO News.
Sa nakatakdang pagbubukas ng klase sa rehiyon, matagumpay na na-turn over ng Ministry of Basic, Higher and Technical Education ang school buildings na nagkakahalaga ng 17 milyong piso sa Maguindanao Schools Division 1 at 2. Sa pangunguna ng Education Facilities Section ng MBHTE, limang paaralan ang nakatanggap ng nasabing pasilidad matapos ang mga magkakasunod na turnover activity. Ang Looy Integrated Technical Vocational High School nakatanggap ng isang palapag na pasilidad na may dalawang classroom. Isang palapag na may tatlong classroom naman ang natanggap ng Looy Elementary School, Refra Elementary School at Embing Mama Elementary School. Samantala, isang palapag na may apat na classroom naman ang natanggap ng Don A. Martinez Elementary School. Ang mga nasabing pasilidad ay pinondohan ng MBHTE sa ilalim ng 2018 Basic Education Facilities Fund. Nagsagawa ng jail visit at legal aid clinic ang Bangsamoro Human Rights Commission sa Cotabato City Police Precinct No. 3 sa Tamontaka noong nakaraang linggo. Nasa 26 na mga preso sa nasabing selda ang nakabenepisyo sa nasabing aktibidad ng BHRC BARMM. Layon ng aktibidad na magpaabot ng serbisyo at tulong mula sa regional government sa mga inmates. Nagpahayag naman ng pasasalamat si OIC Provincial Head Senior Investigator Abdillah Ali sa Bangsamoro Government. Aniya na pagkaitan man ng kalayaan ang mga taong nasa loob ng selda, mayroon pa rin umano itong karapatan na makatanggap ng serbisyo mula sa gobyerno. Ilan sa mga programa na napapaloob sa mandato ng BHRC ay ang pagbibisita sa mga bilangguan kung saan sinisiguro na napoprotektahan ang karapatang pantao. Lubos naman ang pasasalamat ng mga benepisyaryo sa BARMM government sa tulong na natanggap. Ang aktibidad ay naisakatuparan sa tulong at kooperasyon ng BHRC, SGA, BARMM, Ministry of Health at Police Station 3. Kumustahin naman natin ang panahon ngayon mula kay Jana Dato Ali. Ja?
Salamat, Fifi. Sa weather bulletin ng PAGASA, iiral pa rin sa Mindanao ang southwest monsoon o habagat at localized thunderstorm. Kaya aasahan na magiging bahagyang maulap ang kalangitan na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Wala namang minomonitor na sama ng panahon ang PAGASA sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Alamin naman natin ang lagay ng temperatura bukas. Sa Cotabato City, nasa 24 to 33 degrees Celsius ang temperatura at 80% po ang chance of rain. Sa Marawi City, 20 to 28 degrees Celsius ang temperatura at 100% naman ang tsansa ng pag-ulan. Nasa 24 hanggang 30 degrees Celsius naman ang temperatura sa Lamitan at 70% po ang chance of rain. Sa probinsya ng Lanao del Sur, maglalaro po ang temperatura sa 17 to 26 degrees Celsius at 100% naman ang tsansa ng pag-ulan. Sa Basilan po, 24 hanggang sa 30 degrees Celsius ang temperatura at 70% naman po ang chance of rain. Nasa 25 hanggang 30 degrees Celsius naman ang temperatura sa Sulu at 80% po ang tsansa ng pag-ulan. Sa Tawi-Tawi po, nasa 50% ang chance of rain at maglalaro sa 23 hanggang sa 28 degrees Celsius ang temperatura. Sa Maguindanao, 24 hanggang 33 degrees Celsius ang temperatura at 70% naman ang chance of rain. Sa Special Geographic Area naman po sa North Cotabato, nasa 22 hanggang 31 degrees Celsius ang temperatura at 100% naman ang tsansa ng pag-ulan. Sisikat po ang araw bukas ng 5:36 ng umaga at lulubog naman ng 6:02 ng gabi. Balik sa iyo, Fifi.
Salamat, Jana. Sa ating COVID-19 update, may 8 panibagong kaso ng COVID-19 na naitala ang Bangsamoro Interagency Task Force as of 6 p.m. ng July 31. Sa datos ng BIATF, umabot na sa 37 ang aktibong kaso kung saan 13 dito ay mula sa Maguindanao, isa sa Lanao del Sur, 5 sa Basilan at 18 naman sa Cotabato City. Pumalo na sa 19,885 ang kabuuang kaso ng COVID-19 sa Bangsamoro Region. Patuloy naman na hinihikayat ang mga residente na magpabakuna at sa mga fully vaccinated naman ay magpa-booster upang mapalakas pa ang bisa ng immunity laban sa COVID-19. Magtungo lamang sa inyong health center upang malaman kung saan ang mga COVID-19 vaccination hub sa inyong mga lugar. Sa pagpapalakas ng Bangsamoro Government sa mga hakbang nito sa pagsugpo sa COVID-19, pinapalawak pa ng Bangsamoro Government ang pagpapaabot ng COVID-19 vaccines sa mga geographically isolated at disadvantaged areas sa rehiyon. Dahil dito, 6 na mobile vaccination teams ang kasalukuyang nakadeploy sa Maguindanao upang mabakunahan ang mga hardest to reach and sensitive sitios and barangay sa probinsya. Sa ngayon, umaabot na sa 90 to 150 na mga residente ang nakatanggap ng vaccine kada araw. Ito ay sa pagkikipagtulungan sa Integrated Provincial Hospital Office at USAID Philippines or Reach Health Project. Mabuhay po ang ating health workers. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas 7. Paalala mula sa Bangsamoro Government sa panahon ng pandemya at kahit tayo patungo na sa new normal, sumunod pa rin sa paalala ng Ministry of Health. Tandaan ang Bida Plus, magsuot ng best fitting mask, i-isolate ang sarili kung may sakit, maintain good airflow, plus magpabakuna laban sa COVID-19. At sa Pinas Lakas, sabay tayong babangon, magpa-booster ngayon. Sundan din at maging updated sa mga balita at impormasyon sa BARMM. I-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Siti Fairuz Abdullah, naghahatid ng balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po.